Good morning, guys. Ngayong umaga, andito ulit tayo sa likod bahay, no? Papakain tayo ng ating mga alaga. So, prepare muna natin yung pagkain nila. So, ito para dun sa dalawa nating magpares na ringneck dove. So, bigyan muna natin ito sa ating mga manok. So, buhutan natin ng vitamins yung ating kinokondisyon na manok. So, yun, nabigyan na natin yung mga manok natin. Ayun naman, bigyan natin itong ating mga ibon.
So ayun yung ating ringneck dove. Nakikita nyo. So lagyan natin muna pakain. Tsaka yung tubig. So ayun sila, diba? Ayun yung nasa pugad yung lalaki, nasa baba yung babae. So ito sa kabila yung ating cockatiel. Nakikita nyo, ayan. So pili natin sa kabila. Ito yung ating dalawang dating inakay na pinagpapares natin ngayon. Ito yung babae, ito yung last na naging anak niya. Ayun yung unang anak na free. Yung merong itim sa leeg nung binili natin yung unang pares natin ng ano, ringneck. So hiniwalay ko na kasi sila <clears throat> para maka ano ay mag-mate at baka mangitlog. So ito, iniwan ko to rito. Sila naman yung plano ko na pagparisin para dalawang pares na yung ating maging ano. Kaya sana baka itong by next week mangitlog na yung ating ringneck dove doon. So yan, ayan, pakain muna natin sila. So try ko lang muna i-close na ito ayos.
So ayan, natapos na natin bigyan ng pagkain yung mga manok at saka itong mga ibon natin. Ay, yung mga manok mamaya painumin natin pagka natapos na sila ng pagkain nila. So ngayon naman, ito yung ating, naalala nyo, yung ating mga ano, gapi. So ayan sila. Lalagyan muna natin pakain. So ito yung dalawa nating pares ng ginagawang breeder na magkaibang kulay. So ito, budburan na natin dito konti. Tapos andito sa kabila, andito yung mga maliliit natin, yung pangalawang anak ng ating red tail guppy. So ayan, nilagyan natin sila ng pakain. Mamaya papakainin natin yun nandun sa taas. So ayun, kung nakikita nyo guys, ayun sila oh. Kita nyo ba? So meron pala tayo rito doon sa kabila, no. Inano ko, sa susunod na ano ng video ko na lang ipapakita yung inilipat natin na ibang mollies at na gapi galing dun sa taas. Mga buntis kasi yun, hiniwalay ko. <clears throat> Kasi parang yung naunang mga inanak doon ng gap ng molly, eh parang kinain ng mga malalaki na isda yung mga ano. So ginawa ko, hiniwalay ko ng mga buntis para kung sakaling magpisa sila, hindi masayang, mapalaki natin agad. So gawa ko ng panibagong video. So itong video na to hanggang dito na lang muna. Takasuhin natin itong ating ibang mga alaga. Maraming salamat. Thank you guys for watching.